Welcome back to JSDVlogs, mga ka-JSD, isang makabuluhan at nakakatuwang biyahe ang ibabahagi namin sa inyo today. Kasama ang buong NMAX Elite Brotherhood Chapters, nagpunta tayo sa isang bayan na bukas ang puso sa pagtanggap. Pero teka, bago ang lahat, shoutout muna sa mga tulay na dinaanan namin. Grabe, classic na classic ang vibes. Parang biglang naging parte kami ng old school Filipino movie. Mga ka-JSD, pagtawid namin sa unang tulay, parang gusto ko nang sumigaw ng "Direk, take one!" Yung tulay, yung tipong kapag may dumaan, ramdam mo sa kaluluwa mo yung ugong. Pero solid pa rin ang design, gawang Pinoy, tibay tested. Tapos eto pa, may second tulay. Aba, may sequel ang crossing namin. Mas dramatic, mas picturesque, at syempre mas maraming nag-selfie. Ha ha! Sabi ko nga, kung hindi ka nagpicture o kumuha ng video sa tulay na yon, parang hindi ka dumaan. Instagrammable yan, mga pre. Pero seriously, mga ka-JSD, grabe ang taos-pusong pasasalamat namin sa mga tao roon. Sa mainit na pagtanggap at pakikipagtulungan sa buong activity, saludo po kami sa inyo. Mula sa pamunuan ng bawat chapter hanggang sa huling rider sa convoy, ramdam na ramdam namin ang pagmamahal nyo. Sa lahat ng NMAX Elite Brotherhood chapters, solid tayo, mga tol! Hindi lang tayo riders, tayo ay tagapagdala ng tulong, ngiti at pag-asa, sama-sama sa ride, sama-sama sa layunin. So yan, mga ka-JSD, sana na-enjoy nyo ang kwento ng aming biyahe. Kung natuwa ka sa vlog na to, don't forget to like, comment, and share para sa more kwento, ride, at good vibes. Hanggang sa susunod na biyahe, ride safe, be kind, and always ride with purpose. Peace out, mga ka-JSD!